First day of school ng aking mga anak, kaya naman ito, napaka-excited nila, pati ang nanay. Kaya naman tara, samahan nyo kami. At dahil unang araw nga ng pasukan mga mare, ito nga maaga nga kaming gumayak at itong mga anak ko ay grabe, napaka-excited. Kinagabihan pa nga lang. Eh tanong nga ng tanong kung may pasok ng araw ba bukas. 7:30 in the morning nga ang pasok nila. Kaya naman ito 7 o'clock pa nga lang ng umaga mga mare. Huy, gayak na gayak na talaga kami. Anyways, itong Ate Jewel ko nga pala ay grade 1 na nga pala ngayong pasukan at ito namang aking bunso ay kinder 2 na. O diba, napaka-excited ng bunso ko kasi nga first time niyang papasok at si Ate Jewel naman ay elementary na siya. O diba, parang kailan lang talaga mga mare. Oo nga pala, maalala ko kasi may mga nababasa ako mga comments na grabe nga daw ako magpabango, pinapaligo ko na daw ba, hindi daw ba magagalit yung kapitbahay namin? Ay ano ba naman ang problema nyo sa pabango mga mare? Eh napakamura nga lang yung pabango ko at talaga namang napakabango. Kaya naman talagang todo spray ako, no? Hindi ko papalagpasin yan kasi nga mura lang yan. Kayang-kayang bumili ulit, ganon.
Kaloka.
At ito pa nga mga mare, may nagtatanong kung bakit daw hindi nila nakikita ang aking asawa. Ayan na nga mga mare, andyan na siya. O, di ba? Present na siya ngayon kasi nga po, kauuwi nga lang po niya galing site. At yun po ang dahilan kung bakit minsan hindi niyo po siya nakikita sa aking mga vlogs. Ito pa, o, ang dami nagtatanong, no? Sasagutin ko na dito sa video na to. Oo, ayan na nga, no? May nagtatanong kung saan ko nga daw ba nabili ang sapatos ko. Okay nga lang yan mga mare at nabili ko nga siya ng 280 pesos. O, di ba kapag nga magaling ka talagang pumili, eh talaga na makakatsyempo ka ng napakaganda. Meron pa nga dito nagtatanong kung naninirahan nga lang daw ba kami sa apartment. Kumbaga yun nangungupahan. Opo, ang sagot po is yes. O, di ba? Opo na, yes pa. Huy, ano ba yun? O, okay na tayo mga mare ha. Nasagot ko na yung mga katanungan nyo. So, ayun na nga, no. Paalis na nga kami dito sa bahay at ihahatid na nga namin ng asawa ko itong dalawa naming anak. Medyo malapit lang din naman yung school nila at pwede rin namang lakarin. Pero since nga, no, papasok din naman kami. Kaya naman ito, sinasabay na nga namin at inihahatid nga namin sila gamit ang motor. Alam nyo mga mare, hindi ko pa rin talaga ma-imagine na itong dalawa kong anak ay pumapasok na sa school. Parang kailan lang kasi mga mare, eh baby lang sila. Yung tipo, buhat-buhat ko lang sila at hinehele. Pero ngayon nga, eh pumapasok na nga sila sa school. Tapos kayang-kaya na nga din nila maglakad papunta sa kanilang mga room. Grabe mga mare. Kaya nga habang bata pa sila mga mare, hanggat nahahatid pa natin sila, ihatid natin sila. Kasi nga paglaki nila mga mare, sila na talaga mag-isa at sasabihin nila sa atin na, "Mami, wag nyo na po akong ihatid." Ganun. Ay naku talaga naman pag dumating yung oras na yun. Hay! Sulitin talaga natin mga mare. So ayun na nga, ayan, papunta na nga itong bunso ko sa kanyang room. At first time niyang pumasok, pero in fairness mga mare, hindi siya umiyak. Unlike noon si Ate Jewel ay talaga umiyak talaga siya at hindi siya nagpaiwan nung first day. So ayun na nga lang for today's video. Ayan ang ganap namin nung first day of school nitong dalawa kong Junaki. So ayun nga lang, kaya naman no, salamat sa inyong panonood. Bye!